Morning, Dad.
Oh, Kuya Val, ano nangyari?
Yun nga po, eh, si nanay.
Oh,
Wala, umalis. Nakatag.
natakasan niya kayo?
Oo, Dad.
Ano? Kaya sa mga kapanood ng uh, video namin mga kababayan, baka makita ninyo kung saan. Picturean nyo lang po, magbibigay po ako ng pabuya sa unang makapagturo o makakita kay Nanay Clara. Magbibigay po ako ng ten thousand. No? ten thousand po, yes, tama yung narinig mo kabayan. Uh, para mas mabilis makita kasi nakakaawa naman yung nanay. Uh, maliit na babae, tapos hanggang dito yung hair niya.
Oo.
Oh. Good morning, good morning. Oh, Kuya Val, ano nangyari?
Morning, Dad. Yun nga po, eh, si nanay.
Oh,
Wala, umalis. Nakatag.
natakasan niya kayo?
Oo, Dad.
Anong oras?
Kaninang mga, ano, mga, siguro mga five. Kasi nung nagising ako ng mga alas tres, nung humingi ako, nandito pa yun, Dad eh. Gising pa yun.
Ah, gumising ka ng alas tres?
Oo, para umihi.
Gising pa siya? Hindi siya natulog?
Gising pa. Hindi natulog naman siya. Pero nung nagising ako, tumatawa siya. Malakas mga yung tawa niya.
Oo.
Ayun. Tapos yung pagbalik ko yung paghiga ko, ayun. Pagising ko nung medyo madilim pa, mga five ata. Tapos wala na, tingnan ko sa tinutulugan niya.
Hindi niyo tinignan dyan, baka hindi pa, hindi pa naman nakakalayo.
Hindi, Dad, na.
Kasi laging sinasabi nun yung Mindoro, eh, di ba? Taga Mindoro yun?
Oo, Dad. Eh, sa ano, Dad? Taga Bohol.
Ah, Bohol. Oh, lagi niya sinasabi, pupunta ng Bohol.
Noong pag ano ko, pagtayo nung kaninang umaga, nung medyo madilim pa, lumabas ako, hinanap ko.
Mm.
Sumikot ako. Tapos yun, hindi ko na makita, Dad. Tapos pumunta ako doon sa may kanto. Tapos umikot din ako pa ganyan. Kaya nung tinis kita agad noon, ayun.
Mm. Ano ba yan? Kung kailan may nag-email na, oh, may, nag, may dumating na email, nag-reach out na yung kamag-anak. So, pwede na natin siyang i-turn over. Saka pa siya nawawala.
Kaya ano, hindi ko naman kasi ini-expect na gano'n kasi ilang araw na rin siyang kasama namin, di ba?
Ano ba yan?
Baka na ano lang siguro na kasi palagi lang iniisip na umuwi ng buhay.
Ah? Anong ano? Anong kulay na damit niya?
Yung puti na parang may kwilyo, tap, may kwilyo tapos yung pantalon. Tapos binigyan ko, binigyan ko yan siya ng ano, nung towel na kulay blue.
Nakapantalon siya ngayon. Ah, may towel siya.
Oo.
Anong kulay towel? Blue.
Kulay blue.
Hanapin natin ngayon, kailangan ano? Ano? Ah, risky. Magmotor kayo ngayon.
Yes, sir.
Tsaka si ano, ikaw, pati si Sam. No? Iikutin natin, hindi pa yan nakakalayo.
Yes, sir.
Ha?
Dito lang yun, nandito pa yan kasi kanina lang madaling araw. Umaga madilim.
Oo, alas tres, alas tres gumising ka, andyan pa.
Andi, andyan, andito pa tumatawa.
O, tapos, paggising mo alas singko.
Yun, mga five. Tapos wala na siya. Kaya lumabas ako, lumabas ako agad. Tapos nung chinat kita, tinas kita.
Ano ba yan? May may nag-email na may nag-email na, nabasa ko nabasa ni ano ni Kuya Rab sa email, meron na. May nagre-reach out na, saka mawawala. Paano natin to explain?
Baka yung kamag-anak siguro.
Hindi pa yan nakakalayo dad, nandiyan lang yun.
Nandyan lang. O, sige, sige, ganito na lang.
Baka mga...
Uh, para mas mabilis nating mahanap, uh, lahat kayo magmotor. Mm. Ako, ikot din. No? Sabihan ko rin si Boss G P para mag-ikot. Pati ikaw, Sam, mag-ikot ka rin, ha? Ikutan natin. Hindi pa yun nakakalayo. Ayan, mga kababayan, uh, hindi magandang balita. Uh, kaninang umaga lang, nandito pa. At uh, ito, tinawagan ako ni Kuya Val, kaya ako napasugod dito sa shelter namin. At uh, ito, hindi maganda yung balita na si Ate Clara na napulot namin sa La Union. La Union yun, no?
Oh,
Oo. La Union, eh, nawawala. Sakto-sakto pa naman na may nag-reach out na, may nag-email na sa amin. Ano oras dumating yung email?
Ngayon lang.
Ngayon lang.
Alas dose.
O, alas dose. Pero kaninang umaga nawawala yung mga kababayan. Kaya sa mga kapanood ng uh, video namin mga kababayan, baka makita ninyo kung saan. Picturean nyo lang at sabihin ninyo kung saan uh, lugar nyo namataan si Nanay Clara. Anong damit niya?
yung white na may kuyo, tapos nakapantalo.
Oo. Anong kulay pantalon niya?
Kulay itim dad, tapos yung may blue po na towel yun.
Oo. So, pwede bang isama mo yung picture niya dyan para madali ma-notify? Okay. So, isama nyo ha. Mga kababayan, kung sino man po ang unang makakapagturo, makapagturo sa amin kung nasaan si Nanay Clara, pero alam ko nandito lang between area, hindi pa nakakalayo. Kaya lahat ng uh, uh, viewers namin, picturean nyo lang po, magbibigay po ako ng pabuya sa unang makapagturo o makakita kay Nanay Clara. Magbibigay po ako ng ten thousand. No? ten thousand po, yes, tama yung narinig mo kabayan. Uh, para mas mabilis makita kasi nakakaawa naman yung nanay. Uh, maliit na babae, tapos hanggang dito yung hair niya.
Oh,
Oh, kasi hindi pa namin siya napapagupitan. Pero malinis na siya mga kababayan. Naka-white t-shirt, may dala siyang towel, tuwalya na kulay blue, nakapantalon na black.
yes, sir.
Ayan, mga kababayan, i-message nyo ako agad. Maghihintay ako ng uh, uh, message nyo po kung saan ang location para mapuntahan natin agad. Maraming maraming salamat po. Magbibigay po ako ng pabuya, inuulit ko po, sa unang makapagturo kung nasaan si nanay. Ang pinakamaganda yan, pag nakita nyo, para siguradong sa inyo, i-hold ninyo si nanay. Masunurin po yon. Uh, malinis na po siya. Ako magbibigay sa inyo kung sino ang uh, makapag-turn over sa akin, bibigay ako ten thousand. Maraming salamat at hindi ko nahahabaan kasi hahanapin namin ngayon, habulin namin. At mga kababayan, pakishare po itong videos natin para mabilis natin mahanap si Nanay Clara. Maraming maraming salamat po. God bless. Tara, hanapin natin. Ha?
Yes, sir.